Nasunog yung bahay namin ngayon. Buti nga nakalabas kami.
Sana'y matulungan natin si Mura, kahit sa kaunting tulong o kahit pagkain at damit.
Nagsulan niya itong ilaw. Wala raw kayo, iwan mo raw. Hindi mo raw itong ilaw. Narito kami si Mura, eh. Magayat tabang sa inyo. Hmm. Bisa na eh.
Paano?
Tiyan mo na. Mukha na iditabi sila sa waiting shade sa Barangay Tupas, si Chubby Blaine.
Welcome to Progress.
Bye.
Si Mura o Alan Padua, kilala bilang isang komedyante, ay nasunog kanina gabi. Pakikiusap sa lahat, mag-ingat tayo bago matulog. Siguruhing walang apoy sa kusina o sa kahit saan sa bahay. Sa lahat po ng gustong magpahatid ng tulong, mangyaring magdam o mag-P M sa akin kahit anong halaga ay malaking tulong.
Makikilala niyo po, andito naman po si Enrique na Magalona.
Hmm. Maski kaya tabang tabi nagayat sinra.
Kasi man tabi sa nakaisa sa nangyari sa amin. Tabangan niyo man tabi kami. Nasunog yung bahay namin ngayon. Buti nga nakalabas kami. Hindi kami nagkalon, malamang pati kami timpol man. May nakalon pa man kami itong gamit. Lobo pa. Hindi naman makalon sa iba tapok na sa bubong bahay namin. Kaya sana mat- matabangan niyo man po kami.
Maski bado.
Maski pa do, mga bado na papaura. Ako pala, salbo man akong bado ko man. Pero yung mga gamit ko wala na. Naubos.
Si Alan Padua aka Mura, ang isa sa mga naapektuhan at humihingi ng tulong sa inyo. Maliit man o malaki ang tulong, lubos naming tatanggapin. Maaari nyo siyang kontakin sa C P number na zero nine zero six seven eight seven one four four eight. Maraming salamat po.
Bata, grabe na po pagtiyos din sa barangay, barangay naman.
Inaasahan. Gabi pa.
Nariparo na lang, nasulo na subaloy.
Marisa na ito, nakasalwas sirang nakaluwas mang balay. Nang tot niya itong naturog na.
Mayor, tulungan niyo kami, Mayor. Wala mo na po. Wala na akong trabaho. Wala na akong pagkakitaan, Mayor. Tulungan niyo po kami. Wala na kaming bahay, Mayor. Pinaayos ko pa yung bahay na yun. Nung nakaraang taon lang, two thousand twenty-one. Tapos ngayon, bigla na lang nawala. Hindi ko alam bakit nangyari ito eh. Sana matulungan niyo kami, Mayor. Kung sisay man dyan, tabi, maraming salamat. Kahit konti po, malaking halaga na po sa amin yun. Malaking tulong na rin po yun para sa amin. Salamat po.
Hirap man. Pwede, pwede po sir sa waiting shed, maturog. Hmm. Maski ba ito tabi hindi nyo nagagamit, pwede nyo po i-donar. Pagka, pwede nyo po direkta sa Barangay Tupas. Hindi po siya sa waiting shed. Be.
Si Alan Padua o Mura ay hirap pa naman sa paglalakad. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po tayong lahat ngayon, lalo na't may nangyaring sunog sa Barangay Tupas.